Sobrang solid ng spot talaga dito mga repa. Wala ka kupas-kupas. Ganda oh, ito dito. Ayan. Landscape. Ano? Ayan, nasa Kianan San Joaquin tayo mga repa. Ayan oh. Laki oh. Ito, ma'am.
White sugar, brown sugar.
Ah. Ano nga?
Free sa driver.
Wow! Wow, shout out sa ano?
Rose and Lardes.
Rose and Lardes. Saan na kayo dito? Ang bukid, Antique na. What is up mga repa? Nasa San Joaquin tayo ngayon and stop over muna tayo dahil lunchtime. Gala-gala muna kami dahil holiday ngayon, Chinese New Year. So nandito kami ngayon sa San Joaquin mga repa. So famous na istambayan ng mga rider to. Ewan ko lang kung alam nyo, kung alam ng iba. But dito kami lagi dati nagpupunta pagka nagra-ride papuntang Antique, San Joaquin. So dito, kain tayo sa restaurant. Along the way lang yan mga repa. So pasok tayo, silipin natin. Rest along the sea. Ayan o. So tara, silipin natin mga repa. So yan, kain tayo dito saglit. Ayan, dagat na dito mga repa. Dagat!
Ano? Tuna. Ma! Hello. Ano ni mama? Tuna? Purot. Ha? Panit tuna. Ini. Ini.
Sinugba lang ko. Meron sa sinabawan. Hindi na kamo.
Namit sabaw. Ayan. Ano gusto mo? Ha?
Ano na yun?
Tuna na. Manok na.
Mara lang oh, isda oh. Mara.
Ikaw order. Ayan, tuna. Ano no?
Ano?
Ano ganun eh? Tuna. Ah, linabog na tanigi. Ayan, linabog na tanigi. Tabila na. Atong dako 120 oh. Ang ara lang mo ng ano, ikog. Sige, saka muna. Di na. Ari tabila ni manok oh. Isa ka steak? Oh, sige. Oh. Ano pa ma?
Baboy na lang tani.
Baboy na lang tabila baboy. 250 na ya. Dako-dako na ya.
Yara na lang. Mamanok ka pa oh.
Hindi na lang, hindi na lang. Isda na lang tanan.
Ari na lang oh.
Ari daw isa.
At sila tong linabog. At sila. Isa da ka, isa ka, ayun. Pira ka rice?
Oo. Ngayon ko sa baw, be. Okay, let's go. Tayo dun. Yung mga repa, napakaganda dito, napakahangin, napakalakas ng hangin dito. Ayan, oh. Wow. Pwede kang bumaba dun sa baba. Oh, napakaganda yun ng Iloilo. Ah. Sobrang solid ng spot talaga dito mga repa. Wala ka kupas-kupas. Ayan, oh. Ano na yung luto?
Linabog.
Linabog. Ayan, tapos tuna na buntot ng tuna. Wow.
Pero no?
Nasabaw. Food trip na. Sa harap natin, napaka-solid. Wow. Try natin yung sabaw.
Ay, tangan ta pa na. Hari sa wako.
Namit. Namit. Sarap nito. No? Namit. Tuna na. <laughs> Namit. Kain muna tayo mga repa. Fresh tuna. Kakahuli lang siguro nito mga repa. Lasang-lasang fresh. Ayan. Woo! Ayan o. Relaxing. Relaxing. So yun mga repa, tapos na tayo kumain. Check out natin sa baba. Sisilipin natin. Let's go. Pero napakaganda oh. Woo! Ganda oh. Ito dito pagka umupo ka. Relax oh. Ayan oh. Ayan. Tara, doon tayo sa baba. Wow. Ayan. Ang linaw ng tubig. Tapos sigurado ako na maalat. <laughs> Doon tayo, pwesto tayo doon, upo tayo doon, relax tayo doon, saglit. And pwede ka rin doon sa ilalim ng ano, puno. Ayan. Pat tayo doon. Oh, oh dala ng ano.
Budlay ba? Budlay di ba? Palupad ka? Ha?
I was old, I was young, I was sitting in the sun. I was tired of the run, I was done. Life was gray, life was hard. In a way, an awful card you can't win the losing hand. But the rain stopped falling and the line on the floor was crossed.
And the pain I'd been feeling washed away to return another day. I was cold, I was bold, I had fragmented my soul into pieces contradicting themselves. Perhaps it is as it is, how the world is the mess, means that every heart and soul needs to be whole. And the road signs keep changing as the road stretches out ahead. And the mood keeps on changing. All I wanna do is lie down in bed.
Chill, chill lang, no? Ang daming bato. Mga bato. Ngayon lang ako din nakita mga bato, ma.
Ano?
Panglugod.
Kaya bato ba tining? Yan, sir.
Solid spot. Doon tayo kumain kanina. 260.
Travel.
Are, ma'am. Namitin nyo, ano, ma'am, pagkaon. So, yung mga repa, tapos na tayo kumain, busog na tayo. So, next natin is, syempre, ano bang next? Syempre, magdi-dessert tayo. So, well known daw ang San Joaquin sa kanilang peanut brittle o in Ilonggo Bandi. So, hanap tayo dito, titikman natin and bibili tayo pa uwi. Let's go. Sir, pwede mangkot? Pwede mangkot? Sir, di mga baligya sa mga bandi, di man damok man.
Dire, sir, Kianan.
Diretso. Ano nga dalan da?
Kianan.
Kinanan?
Kianan.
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 Thank you, sir.
Thank you.
Okay na ba?
So yung mga repa, nandito tayo ngayon sa bentahan ng mga bandi at ano, delicacies dito sa may San Joaquin. Tara, puntahan natin. Let's go.
Go.
Ayan, nasa Kianan, San Joaquin. Kianan, San Joaquin tayo mga repa. Tingin tayo dito. Cooler. Ay, meron silang banana chips dito.
Ano na mo?
Siyempre peanut brittle mga repa. Peanut brittle. Ang dami dito mga repa. Ayan, iba't ibang klaseng shape pagkagawa. Ayan, may mga pabilog. Ayan. Ito, lubi-lubi.
Uy.
Turon. Ayan. Ito, puto seco. Ano naman? Cookies.
Is
Ito, ano naman gani ma?
Bukayo.
Bukayo. Ayan, may mga chicharon din dito. Ayan, bituka ng baboy. Ayan, may mga peanut brittle na ano. So, ito malaki. Mas malaki. Ayan, oh. Malaki, oh. Tara, check out natin sa loob. Silipin natin. Ano yung mo, ma'am?
Makapuno na.
Dessert. So, home of dessert dito sa loob, mga repa.
Ano na sa akong
Ayan.
Peanut candy.
Ang dami, ang dami, ang dami. Ayan, peanut candy.
May singaling pa.
Hindi, singaling.
Ah, singaling.
Singgaling.
Singaling-aling. Ano ka? Sama ka?
Diri man mamang polo brands ang pangamuni din yung ulo brand. Diri man, diri sulod.
Oo. Diri may ano na,
Ah, okay. Pwede ko ka-vlog ko ha, pwede lang ha.
Oo, sir, pwede sir. Tag 70.
So sobrang dami. Dessert dito, nakakalito, nalilito si mama, ayan no. <laughs>
<laughs> Namit?
Sige na ma'am, let's go! <laughs> Amo na ding sikat yan. Ano pangalan na di ma'am?
Oo, sir. Rose and Lourdes.
Rose and Lourdes ano, Delicacies. Ayan. Hi ma'am. <laughs> Sino gani ma'am pangalan ma'am?
Ruth Ann.
Ruth Ann si ma'am. Ikaw yung ma'am?
Arlene.
Ma'am Arlene. Ayan si Ma'am Ruth Ann. Tsaka si Ma'am Arlene. So si Ma'am Ruth Ann.
Ma'am Grace.
Ma'am Ruth, pwede mo ko ma-assist? Malantaw, ano to sa mga...
Pwede man, sir.
Let's go ma'am. Ayan, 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 ayan. Si Ma'am Ruth. Ma'am Ruth, pila na di ka tuig gani?
Ang loob.
Ilang years na dire?
<laughs> Buhay naman, sir.
Buhay naman. Ma'am, ay pa-explain ko sa mga ano na baligya tadi from there siguro.
Bagong balik.
Let's go.
Ah, sige.
Pwede ka sulod?
Pwede, sir.
Ayan. Ano na yan, ma'am?
Pinasugbo, sir.
Pinagsugbo. Made in Molo. So, hindi, ano na. Eh, pila na siya, ma'am?
3 for 100.
3 for 100. Ito eh.
Tag 10.
Ano na siya, ma'am? Banana chips.
Banana chip.
Ayan, banana
Sir,
Mabakal ta niya.
chips.
kamote.
Kamote chips, no?
Oo, tag 10.
Ayan.
Bakal ta na karon.
Tapos, din gid ang famous ang ano, San Joaquin ang bandi nila, no? Ari pare inyo man eh.
Ah, hindi, sir.
Mga ano lang na in-deliver.
Oo.
Ang inyo nga famous gid nga original, ma'am.
Ari, sir. Ari, sir.
Ayan, bandi. Bandi na ano ni ma'am? Nga alay ng color, ma'am.
White sugar, brown sugar.
Ah, so this is white sugar. This is brown sugar, mga repa. Pila ini?
Di na lang tatlo.
Pila ni?
50.
50 man eh. Ini, gagagmay.
40.
Ini.
3 for 100.
3 for 100. Ang gagmay pila?
Tag 10, sir.
10 pesos lang, no?
Ari.
Pwede na. Tapos, ano pa ang original nyo, ma'am?
Ari, sir, avocado.
Inyo ni original?
Oo, himo.
Ah, original nila yung Bukayo.
May brown man, sir.
Rose and Lourdes. Ayan, no? Pila ni siya?
3 for 100.
3 for 100 man.
May brown, may colored man, sir. Galing ubos na.
Color.
Tapos, amo mala na.
Brittle, turon.
Peanut brittle. Peanut brittle. Ayan na, ito yung famous na ito, peanut brittle. So, di siya ginaobra, ma'am, sulod.
Oo, sir. May ano din, sir.
May gaobra to subong.
Oo, may gaobra.
Pwede ito malantaw lang muna, oh.
Wala pa di sir ang tag-iya, bali.
Din siya man.
Naglakat.
Ah, sige lang.
Nagpamadyaas.
Sige, ma'am. Thank you, ma'am. Baka kami di, ah.
Lang, sir. Pili lang, sir.
Sige, thank you, ma'am. Basi kung pwede ito may ma'am, bala, mangkutang ang mga higher sa inyo lang, ano, da nga pwede nga lantaw to kung ano.
Thank you. Oh, ID, sir mo.
Ah,
Naglakat sila. Ano. Yes, sir, may kasoy man kami, sir.
sige, sige, ma'am. Ay, kasoy, inyo man eh.
Gusto mo? Oo.
Ma'am, kasoy, oh.
Bandi na kasoy.
Pila?
May salted kasoy.
Salted and bandit kasoy, ayan.
Pila niya?
60. 50 niya.
Oh.
Oh, sige na.
Ayos ah.
Ah, baka ka na?
Mabakal tayo.
Thank you, Ma'am Ruth.
Thank you.
Thank you, ma'am.
35, ma'am. Tag 100.
Ang chips to. Amo to dari.
So sobrang daming ano dito. Dessert delicacies. Ayan.
Banana chips ang guro, ano?
Banana ang kamote.
Diba? Lima-lima man. Di ko sang batok ko.
So ayan, nag-shopping na tayo <laughs> ng ano, mga delicacies dito. May discount na. <laughs> Joke lang. Ano sa box is inyo na yung original ang box party jug?
3:30, madam.
Inyo na?
Hindi.
Ah,
3:30, madam. Ano?
3:30.
Hindi makakasali ko pa. <laughs>
Ano?
Gamotor ka mo?
Ano na?
Gamotor ka mo?
Gamotor kami. Ano na?
Free sa driver.
Wow!
Wow, sana all.
Wow, shout out sa ano ganin eh? Ano gani, ma'am?
Sa Rose and Lourdes.
Rose and Lourdes. Sana kayo dito.
Nga mo na, may free.
So, ayan. Nag-shopping na kami. And maganda dito mga repa, may palibre silang mga, eto, peanut bandi sa mga driver. So, nakalibre tayo. <laughs> And kung nakikita nyo naman mga repa, ang daming tao dito. Ang daming pumupunta, ang daming nagda-drop by para bumili ng mga delicacies dito mga repa. So ayan, talagang dapat nyo puntahan to. Every time na magdumaan kayo dito ng San Joaquin, kailangan nyo mag-stop by dito and mamili dahil dito nyo lang mabibili to original dito sa may San Joaquin mga repa. So yun, food trip muna tayo. Ayan mga repa, ayun o, kung nakikita nyo, Rose and Lourdes Delicacies mga repa. So along the highway lang yung repa papuntang Antique, Hamtic ata yan. So eto dito yan o, Rose and Lourdes mga repa. Ayan. Bili na kayo dito. Masarap to. Siyempre hindi natin to mapopromote kung hindi natin matitikman kung gaano kasarap nga ba tong peanut bandi and brittle ng San Joaquin, originally made San Joaquin. Ayan o. Wow. Muscovado sugar ang ginamit dito. So ayan, ito natin. Tama. Bagay na bagay sa mga naghahanap ng dessert. Kung kayo na inaantok sa biyahe, mag-stop by lang kayo dito para bumili ng mga ganitong delicacies. Support local business mga repa.